Paano kung pwede kang bumili ng isang robot na mukhang tao? Susundan natin dito si Iris na sumama sa boyfriend niyang si Josh papunta sa bahay ng mga kaibigan nito. Sa pagdating nila Iris, dito nga niya makakasama at makikilala ang ilan pa sa mga kaibigan ni Josh kung saan magsisimula nga siyang magduda kay Josh. Sa hindi inaasahang pangyayari, dito nga siya may aksidenteng magagawa na babago sa bakasyon na to. Sa mga susunod na oras, dito na nga siya habulin nila Josh at ang mga kaibigan nito kung saan gagawin nga nila ang lahat para mahuli siya matapos nga din niyang malaman na isa lang pala siyang robot. Title ng movie, Companion. Recently napanood ko yung Heretic and Dangerous Animals and ngayon naman itong Companion, and I must say, gumaganda yung mga horror thriller suspense movies ngayon. Kakadikit ni Yui kay Homelander, ayan tuloy, naging kaugali niya. For me, itong Companion, isa to sa mga movie na mas magandang panoorin kung wala kang idea kung saan tungkol yung movie. Kasi sa trailer, nireveal nila agad na robot nga itong si Iris and everything, and feeling ko lang, if akala mo lang talaga normal couple lang talaga sila mula sa umpisa, mas magiging maganda yung reveal, lalo na ka't may mga weird na nangyayari sa simula pa lang. Iniisip ko pa nga nung una, bakit ganun gumalaw si Iris? Bakit ang weird niya? Bakit parang patay na patay siya kay Josh in a weird way? Tapos, may reason pala. What I love about this film is that sobrang daling i-demonize ng mga robots or AI robots, pero hindi ganun yung ginawa nila dito. Kumbaga pwede nila itong gawin na parang malamega na merong robot na maghihigante, pero hindi, and instead, they choose a different story na may mas malalim nga silang mae-explore. Kasi kung iisipin mo, sobrang gasgas na rin ng mga robots na magiging rogue or laban nga sa mga humans, and ang maganda nga dito sa movie na to, nagawan nila ng different angle yung story and at the same time, they expose nga yung flaw ng mga robots and AI din. Like, oo, delikado sila, pero mas delikado and mas masama pa rin yung mga humans na wini-weaponize nga yung mga robots and AIs. The end of the day, katulad nga din daw sa Dangerous Animals, yung pinakahayop ng mga hayop ay yung mga tao din. Isa rin sa nagustuhan ko doon sa may film is yung dilemma nga na binuo nga nila within the story na technically robot and program lang din naman talaga yung mga nararamdaman and naiisip nga ni Iris. Pero if Iris talks, thinks, feels like a human, medyo weird lang na they won't be treated as human. Tsaka realistically for me, sobrang weird lang na pwede ka bumili ng robot na mapababae man or lalaki, tapos pwede mong anuhin na mako-question lang talaga dito yung morals and ethics nga ng isang tao na ayun nga yung ginawa ng character ni Josh dito. Kasi sa simula't sapul, mabait naman si Iris and everything, pero itong si Josh, hindi niya nakita ever si Iris bilang partner or more than a robot. Kumbaga pinagbubuhat nga niya ng mga bags, hindi niya ina-acknowledge yung nararamdaman nito, tapos nickname pa niya dito Beep Boop kasi nga robot nga siya. Kumbaga from the get-go sa utak ni Josh, robot lang talaga tong si Iris at wala nang iba. And oo, robot nga si Iris, AI, pero at the end of the day, if sobrang malapit na sa totoong tao itong robot and AI na to, it kinda shows what kind of a person you are kung ganito mo itrato yung robot na to.
I like the film, it's simple and straightforward, and I love the even if seryoso and kakabahan ka most of the time sa may film, may mga times na matatawa ka din naman talaga. For example, yung meet cute nila Patrick and Eli, tapos naging si Josh na nakakatawa lang kasi literal na inulit nila yung buong scene eh. I love din kung gaano ka-witty itong scene na to na nag-switch siya to German kasi nga hindi nga niya kaya magsinungaling. So kahit anong sabihin niya, hindi pa rin siya maiintindihan ng pulis. Syempre, I really love the moment nung na-realize ni Josh na nare-record pala lahat ng nakikita ni Iris. So naisip niya, "Oh, she!" <laughs> So ayan, again, ang title ng film ay Companion and ang torta rating ko for this ay 7.5 out of 10.